Welcome back ulit dito sa ating kusina ko and magandang gabi dito sa Moscow, Russia with love. Ngayon guys, katatapos lang natin ang ating trabaho at ngayon is Friday, so bukas at Sunday ang ating holiday. So ngayon guys, ang isi-share ko sa inyo ay tungkol sa nangyari dito sa bangko kung saan ako nagtatrabaho. Ngayon guys, 8 years na ako dito pero first time itong nangyari sa akin na nagtanong sa akin kung bakit mabilis naubos yung oil. So ngayon guys, siyempre tayo honest tayo at totoo marami akong client sa labas at gumagamit tayo ng oil dahil tayo isang masahista. Kaya nga ito guys, yung background ko pala, yan yung aking bag. So nagpe-prepare ako para sa ating pag-uwi. So naisipan ko lang, nagawa na ako kanina kaso lang ngayon ko lang i-continue ang aking vlog. So ganun guys ang i-share ko ay tungkol nga nangyari dito. At isang araw, nung nakaraang buwan kasi nangyari ay nasabi ko na doon sa isang para siyang pinakapangalawa kay boss. So ngayon, nasabi ko na na wala nang oil, pero hindi ko na ni-remind hanggang sa maubos yung oil talaga. Kaunting-kaunti na lang natira. So nag-message na ako kung nakapag-order na ba sila. Message ko yung pinaka-secretary. So ngayon sabi, bakit daw, sinabihan ako kung bakit daw late na akong nagsabi para mag-orders ng mga kailangan ko pa dito. Kung anong wala, bakit late na. So hindi ko na pinagpilitan guys na ipag ano ko pa yung sarili ko, ipagtanggol ko yung sarili ko na nasabi ko na noon. Kaso lang, siyempre hindi ko na ulit ni-remind hanggang sa maubos talaga. So ngayon, sa madaling salita guys, tayo napaka-sensitive. So ayaw ko nang maulit yung mangyari na yon. So aware na ko sa lahat. Pagkaunti na lang, ngayong mga buwan na ito nakaraan, pagkaunti na, sinasabi ko na kaagad at paulit-ulit kong nire-remind. So dalawang person yung pwede kong makausap at dito sa bangko. Kung makausap ko yung mga problema ko at lahat ng mga kailangan ko, dalawang person lang kasi sila lang yung pwedeng makapagsalita ng English at nakaintindihan kami. So ngayon guys, nasabi ko pa ulit-ulit ngayon na wala na kaming oil kasi ayoko na nga mangyari na maubos, tsaka ko sabihin ulit pag ubos na talaga. So nung unang last kong binuksan yung pinakahuling bottle ng oil, sinabi ko na na this is the last bottle na talaga. So kailangan nyo nang mag-order ngayon pa man. At least nasabi ko na sa kanila na mas maaga. Pati yung mga disposable bedsheet ko, anong kailangan dito, sinabi ko na din na ganun na lang kadami. So ngayon, nitong huli, nasabi ko na na kaunti na lang yung oil, nasa mga lagpas na ng kalahati. So nasabihan ba naman ako guys na bakit daw ang bilis maubos ng oil? 3 bottle daw yung binili nila.
Bakit ubos na? Sabi ko, hindi ko rin alam. Ako din nagtaka kung bakit mabilis na ubos yung oil namin. Pero hindi ko kasi natatansya. Basta't gamit lang ako ng gamit. Kasi 8 years na ako dito guys. Ngayon lang yun nakarinig ako ng gano'n. Naghahanap sila ng mga bagay-bagay. Naghanap sila ng oil. First time din yung nangyari. Pero ako kasi, taong may mga kliyente ako sa labas. Pero may sarili akong oils guys. Bumibili ako ng sarili kong oil na ginagamit ko sa personal kong client sa labas. Hindi ako nagdadala dito or kung ano man kumukuha ako dito, dinadala ko. So ngayon, nagtaka din ako kasi bakit nga ubos na? Hindi ko rin alam kasi basta hindi ko rin kasi tinitingnan yung oil. So ngayon ko, nagkaroon ng idea na kailangan ko na sigurong anuhin ko yung oil kung gaano kadami yung magagamit ko sa isang araw sa 8 tao. So yung sinabi ko sa kanila na hindi ko alam bakit ganun. Maybe because yung iba kong client noon, mga nakaraang buwan, yung iba kasing client ko nagdadala ng sarili nilang oil. Pero ngayon, mga buwan na to, walang nagdadala. Lahat talaga umaasa sa oil ko dito na provide ng bangko. So sabi ko, maybe ganun. Kaya mabilis ngayon kasi wala namang nagdadala na oil. Tapos yan guys, yung mga oil dyan, ayan. May mga may-ari yung oil na yan. Yung iba kasi medyo masilan sila at or may allergy sila sa oil ko na yung binibili dito. So nagdadala sila ng sarili nilang oil. Tapos yung iba anti-cellulite, medyo maarte. So yun. Ganun guys na nangyari. Tapos sabi ko, baka pwede nilang tingnan kasi sa dami ng client ko everyday, 8 person a day. Baka dahil sa dami nga na, sabi ko, baka ganun. Tapos baka sapat lang yung 4 na bottle sa, hindi ko rin natingnan kung ilang buwan talaga yung, basta sa tansa ko lang, mga almost 2 months yung 3 bottle na tig 1,000 ml. So ngayon guys, so dahil naghanap nga sila, so ginawa ko ngayon ay ganito. Lagyan ko ng marking everyday na pagkatapos kong client, minamarkahan ko siya. Ayan o. Ayan yung mark ko guys. Para tanda ko kung gaano kadami talaga yung aking nagagamit sa araw-araw. Pero depende pala yun. Tingnan mo kasi ito, yung unang araw, tanghali na ako nag-start. So kaya hanggang dito na lang yun siya. Dito, konti lang distansya. Ay, sorry. Konti lang yung distansya niya. Ayan. Tapos ito guys. So yan guys, ulitin ko kasi nagka-problema yung aking video. So ito guys, so yung unang araw kong bukas, ito siya kasi tanghali na ako, naubos yung pinakahuling oil ko. So ito yung nagamit ko mula dito hanggang dito. So yung pangalawang araw ko, noong 29 ko ito binuksan na, nung 30, ayan na. Hanggang dito, hanggang ganyan kadami yung oil ko sa 8 tao. Tapos dito, hanggang dito, So, hanggang dito naman, yung pangalawang araw. Yung pang tatlong araw ngayon, mas madami. Ayan o. So, ngayon ko na-realize na pagka medyo mabalbon ngayon ang mga client ko eh, mga lalaki. So, medyo madami-dami na gamit ko ngayon. Kita mo, mas mataas to oh, kaysa dito. Sa mga normal na araw ko. Oh, ayan guys. So, ayan. Minamarkahan ko kasi baka, siyempre hindi lang ako kasi dito sa bangko pwedeng pumasok. Pati sila. Ayan yung mga baon ko guys. Naka-ready na at balak na nga tayong umuwi. So, naisipan ko lang ngayon para sa aking vlog. <laughs> So, ayan, para ma-share ko rin sa inyo na alam niyo tayo mga Pilipino ay marami mga gumagawa ng mga masama din sa ating mga amo. Pero ako yung taong honest ako sa trabaho ko at never akong nagdadala kung ano-ano, kung anong kinadala ko dito. Kasi kaya ko naman bilhin yan, mga yan. So ngayon guys, para na lang ako, ano kasi sensitive nga ako. At yun, mukhang natauhan sila nung sinabi ko. Maybe because marami akong kliyente na minamassage a day, 8 person a day. So sabi ko, pwede niyong kwentahin kung gaano kadami isang tao at walong sa isang tao at walong tao sa isang maghapon. So ngayon ko na-realize, ayan oh guys. Ilang araw pa lang to guys, ganito na kadami. Ganito na yung nabawas sa 1,000 ml to. Ayan, 1,000 ml. So yung tatlong bottle nito, tama lang talaga na bago magdalawang buwan, maubos talaga siya. Kasi ngayon yan guys, oh. Ano pa lang ngayon, 3.5 days pa lang to nagbuksan ko, ganyan nakadami na nabawas niya. So ayan guys, so yun ang aking <laughs> kwento ng aking buhay-buhay dito sa aking trabaho at dito sa Moscow, Russia. Ako kasi yung tao guys na pag nagduda ako sa isang bagay o something na tulad nung nawalan ako, una hindi ako masyadong pinapansin, maybe sabi ko baka nagkamali lang ako or ganyan. Hanggang sa pangalawang beses nawala na naman ako. Hindi ko pa rin pinansin, baka nagkamali na ako. Pang tatlo, doon na ako nag-alarm na something talaga, mayroong talaga na nawalan talaga ako. So ginawan ko ng paraan na matuklasan ko kung ano nangyayari, na may kumukuha talaga. So yun, nagbibilang na ako ng pera ko, as in, clear ko na siya araw-araw. So yun ko nalaman, nawawalan talaga ako. So ganun din nangyari dito guys. So ngayon alam ko na na tama lang yung kwintada ko na ang tatlong bote talagang kulang-kulang 2 buwan lang siya. Hindi siya makaabot talaga ng mga tagalan kasi sa dami nga nila. Tapos ito, oh, yan oh, ilang araw pa lang yan na nabuksan ko. So yun lang guys, yung buhay-buhay natin dito. Kaya okay naman ngayon na at nakita ko naman na naniwala sila.
At ito, okay na ulit kami. Nag-order na ulit sila at wala na namang sinasabi. So yun guys, minsan kasi mapagduda talaga kapag hindi mo nalalaman. Kaya bago ka magduda, tuklasin mo muna bakit. So ngayon, nakwenta siguro nila na marami talaga akong kliyente araw-araw at siyempre, hindi naman lahat kasi nagdadala ng oil, yung iba nagdadala pero meron talagang ano na umaasa lang talaga sila dito kung anong mayroon, kung anong pinoprovide dito sa bangko. So yun guys, ngayon nga pala ay ano, ating holiday bukas. So enjoy at thank you sa lahat ng mga nanonood sa inyo. Kahit kaunti-kaunti lang views, okay lang din yun. Kasi tumataas din naman yung aking subscriber at mga bago kong subscriber. Salamat sa inyong lahat. At itong aking channel ay piniprepare ko lang sa pag-uwi ko na ma-maintain ko siya kasi gusto kong mag-travel kapag na patapos ko na yung mga anak ko at pwede na akong magliwaliw sa Pilipinas. At see you sa sunod kong vlog at sana wag kayong magsasawa sa manood ng aking channel, aking mga video na walang kwenta-kwenta, ng aking mga kwento palang walang